Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Kalat na kalat ngayon at nagba-viral na ang balitang ito nga daw si Billy Crawford ay sumakabilang buhay na, at gaano po kaya ito katotoo? At ayon pa nga sa aking mga napanood ay ito daw si Bong Navarro ay humagulgol nga sa harap ng burol nito nga si Billy Crawford, at ngayon ay hindi na halos matanggap ng mga kanyang kaibigan sa industriya ang biglaang pagpanaw nito dahil sa matinding sakit at karamdaman na kanyang naranasan dito nga sa mundong ibabaw. At ngayon ay kung sa ikaw man ay sumakabilang buhay na, Billy Crawford, at least ngayon ay wala ka nang mararamdamang sakit. Kung hindi ngayon ay makakapagpahinga ka na. Rest in peace sa iyong pamilya at sana ay maraming tumulong kay Colleen dahil nga sobrang sakit din para kay Colleen ang biglaang paglisan nga ng kanyang minamahal na si Billy Crawford, at ngayon ay maliit pa naman ang kanilang anak, kung kaya't dito nga ay hindi din pababayaan nito ngang si Bong Navarro itong si Billy Crawford dahil noon ay magkasama silang nagsasayaw at talagang ganoon nga sila ka-close sa isa't isa, kung kaya't napakasakit din para kay Bong Navarro ang paglisan ngang ito ni Billy Crawford. At dito rin naman ay halos din hindi matanggap at nabigla ng husto ito ngang si Vice Ganda sa paglisan din ng kanyang anak-anakan na ito ngang si Billy Crawford na talagang napakabait ng batang ito simula pa lamang sa That's Entertainment. Nang makilala ko siya dito ay sobrang bait niya at talagang wala kang masasabi dahil napakagaling at napakahusay din ng batang artista sa pagkanta, sa pagsayaw at sa lahat ay talagang makikita mo kung gaano ang kanyang husay. At ngayon ay wala na siya, sumakabilang buhay na nga ito. Gaano kaya ito ngayon katotoo na ito nga ba ay tuluyan ng namaalam sa mundong ibabaw? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Balitang Showbiz. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!